Sa mga naghahanap ng Red Horse Edition, meron kaming nine inches, meron kaming six inches. Ilalagay ko yung link dyan sa aming yellow basket. Kaya sa mga gustong mag-check out nitong aming alkansya, Gora, punta kayo sa yellow basket guys. Marami kaming iba-ibang design. Etong ipon challenge na seventy-six thousand seven hundred fifteen, once makomplete mo, meron kami niyan. Marami kaming iba-ibang kulay. Eto, meron din kami nitong seven inch nitong one hundred pesos ipon challenge. Ayan ang kanyang design. Meron kami nito, marami kaming design nito. Meron kaming twenty, fifty, five hundred, and one thousand. And itong one hundred pesos. Ilalagay ko yung link lahat ng mga nabanggit ko na naka, pinakita ko dito sa aking video. Ito pala yung pinapakita ko na kasama ng one hundred kanina. Itong twenty pesos ipon challenge. Ilalagay ko yung link dyan guys. Lahat ng nabanggit ko. Ito, may variation yan. Pwede nyong, pwede kayong mamili ng, ng design, ng kulay, ng kahit mag, anong, kung ano yung trip nyo. Ilalagay ko po dyan. Yan lang. Ito naman, buy one take one yan guys ha. Dalawa yan, matatanggap nyo. Ganyan na ganyan siya. nine inches, kung gusto nyo ng maliit, meron kaming maliit. Ilalagay ko na lang yung link ng mga nabanggit ko dyan sa aking yellow basket. Bye! Check out na!